Good morning. Tayo ay magpapababa ng baka dahil kumandi na ang ating inahin. Ang tagal ito guys kumandi. 7 months na yung bisero niyan. Ngayon pa lang kumandi ang ating inahin. So ayan, bigyan natin siya ng magandang ganador. Tingnan nyo guys, ang kanyang ganador. Masama ang panahon at may bagyo. Pero hindi mapipigilan itong ating inahin na kumandi. Ngayon ay iniintay lang natin yung ganador. Bibigyan natin siyang magandang ganador para maganda rin ang kanyang bisero. Kasi itong inahin natin ay mistisa eh. Kaya kailangan natin ay solid na solid na ganador para maganda ang kanyang bisero. So, ayan na nga po ang ating ganador. Ayan po. Ayan po ang ating ganador. Super laki. Malaki ito mga bossing. Are oh. Yan po ang ating <laughs> igaganador. Sana lang ay kayanin ng ating inahin. Gawa ng ano eh. May kaliitan ang ating inahin. Ayun, laki nito. Ayun na po. Yan. So, ayan na nga bossing. Mga bossing. <laughs> Laki ng ganador natin. Ito ang ating kasagsagan ng bagyo. Saka pa kumandi. Ay, mahangin. Grabe ang pagpababa natin ng baka. Ay, Diyos ko Lord. Oh.
Ay. So, yun, bago tayo ng pwesto. Kapal nitong ating barako. Ayan, oh. Grabe naman na ito. Dapat isang babahan lang. Kasi maliit yung inahin natin. Tapos ang laki ng barako. Baka mabalian eh. Ano? Pabagyo.
Laki, laki oh. Ayan. Andiyan naman yung ano yung gala na yan ah. Makikigulo din.
Yung ganyan kasi may 150 na yan, ano? 150, ano? Meron na yan.
Laki-laki niya. Laki ng katawan.
Ano lumaki, nahulog na ang katawan niya. Naloob pati ang balat, ano?
Sa tingin nyo guys, mga magkano na kaya yung ganador na yan? Comment po. Ayan oh, sobrang kapal niyan. At mas maganda pa siya sa personal. Yun. Yun. Yan, ayos na, ayos na. Yan, naiihi na. Ali, maihi na. <laughs> Isa lang talagang babahan ay ano na, okay na. So, ayun na nga. Oh. Grabe, kapal oh. Ayan na. Ay, pusa. Ang isa ayun. Isang baba lang eh. Isang sampa lang po. Ayan po, meron na tayo ulit na yung isa nating inahin ay nababahan na po yun.
Walang hiya ito ay oh. Kala mo naman ay kagagandang baka. Gusto pa <laughs> gusto pang isahan ay. Ayan po. So yan po yung ating ganador dun sa ating inahin. Super kapal. Ang talaw pati. Oo. Wow. Ayan ang ating inahin. Buti na lang kinaya. Kinaya niya yung ganador. Ito po, mayroon na tayong, sana ito ay napuruhan na para hindi tayo mag-ulit ng pababa. Pero lagi naman yun, yung barako na yun. Talagang isahan lang ay nabubuntis na yung inahin. So ito, oh. Next year po, mayroon na tayong aabangan. Bali, dalawa na ang buntis natin baka. Nauna na yung isang malaking inahin. Ito ay ngayon pa lang. 7 months na yung... Oh my God. Yan. 7 months na po yung anak niyan bago nagpababa. So ito na guys yung ating pinababahan na inahin. Kapag guys pinababahan ninyo at nababahan na, paluin ninyo guys yung buntot para hindi siya umihi. Palu-paluin niyo yung buntot
Tulo, may nang tulo.
para hindi siya
Awas lang rin, awas lang yun.
umihi.